Isa na namang kwentong nakakaluwag sa isip at hango sa pangalawang digmaang pangsandaigdigan ang ihahatid sa inyo ng panglimang season at pang-anim na episode ng Kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano. Isa pa rin itong pamanang alay ng buhay na mapagkukuhanan natin ng aral at kaisipang marangal at naaayong tularan. Ang naratibong ito ay pinamagatan ng Magkaaway na Nagkaibigan. Ang salaysay na ito ay tungkol sa hindi inasahang umusbong na pagkakaibigan nina Eric Lomax ng Britanya at si Takashi Nagase ng Hapon pagkaraan ng ilang dekada mula nang nagtapos ang ikalawang digmaang pangsandaigdigan na kung saan ay nagkatagpo silang magkaaway. Si Eric Lomax ay nanilbihan noong sundalo sa Singapore para sa alyansa na kinasapian ng Britanya noong siya'y nasawimpalad na nahuli ng mga kalabang Hapon at siya'y binihag. Taong mil nobesyentes apatnapu't dalawa noon at kainitan ng labanan. Sa digmaang ito, kaalyansa noon ng Britanya ang mga bansang Estados Unidos, Rusya, Pransya at China. Samantala, ang Hapon ay nasa panig ng alyansang Axis na pinamunuan ng Alemanya at Italia. Ipinadala ng mga Hapon ang mga bihag nilang sundalo ng alyansa kasama si Eric Lomax sa lugar na nasa pagitan ng Burma at Thailand upang gawin silang aliping trabahador sa ginagawa ng mga Hapon na tulay at daanan ng tren. Ang ginawa, ginagawa noong daanan na ito ay sumukat ng apat na raan at labinlimang kilometro magmula sa lugar ng Ban Pong sa Thailand hanggang sa bayan ng Thanbyuzayat sa Burma. Sinimulan ng mga Hapon na itayo ang tulay na daanan at pinangalan ng Tai-Men Rensetu Tetsudo o Thailand-Burma Link Railway noong mil nobesyentes kwarenta at ipinagpatuloy ang paggawa upang tapusin ito hanggang mil nobesyentes kwarenta y kwatro. Ginamit nila itong pinagdaanan ng kanilang mga sundalo at mga supply sa digmaan sa Burma. Sa mga bihag na nagtrabaho ng sobrang hirap, binansagan nila ito ng riles ng tren ng kamatayan o Death Railway. Ang mga bihag ng mga sundalong Hapon na mga sundalo ng alyansa ay siyang mga ginawang trabahador.
Habang si Eric Lomax ay nagtrabahong bihag ng digmaan o prisoner of war, nagdusa ito ng maraming pahirap mula sa mga Hapon. Lalo pa noong nahuli nila ito na may hawak siyang mapa at radyo. Ang radyong nakuha sa kanya ay kinumpuni at ginawa niya mula sa mga maliliit na mga retaso ng mga kasangkapan na napulot niya. Inipon-ipon niya ang mga maliliit na bahaging ito na kanyang napupulot-pulot sa paligid habang siya ay nagtatrabaho. Pinarusahan siya hanggang sa nagkandabasag-basag ang kanyang mga buto. Pinagbubuhusan ng mga Hapon ang kanyang ilong at bunganga ng tubig. Mahigit sa animnapung libong bihag sa digmaan ang mga binusabos ng mga Hapon para maipatayo ang tulay na ito. Humigit kumulang sa dalawang daan at limampung libo na mga sibilyan na Asyano ang pinwersa ng mga Hapon na dagdag ng mga bihag na nagtrabaho. Karamihan sa mga ito ang taga-Java, mga taong tinatawag na Karen mula sa Burma, mga taong Tamil na galing sa Malaya, mga taga-Burma, Chino at mga taga-Thailand. Bumilang ng siyamnapung libo ang mga sibilyan na namatay dahil sa pahirap sa kanila sa trabaho at mga labindalawang libo ang mga bihag ng digmaan ang namatay sa laon ng panahon ng konstruksyon. Lubos-lubusan ang pahirap na ipinataw ng mga Hapon sa mga trabahador sa tulay na ito na pumasaloob sa masukal na kagubatan sa lugar na pagitan ng dalawang bansa. Hindi nakalimutan ni Eric Lomax si Takashi Nagase, na sa mga panahong iyon ay nagtrabahong tagasalin ng salitang Hapon sa Ingles at Ingles sa Hapon upang magkaintindihan ang mga Hapon at ang mga aliping bihag. Bagaman hindi nagpataw si Nagase ng pisikal na pahirap at pinsala kay Eric Lomax, iyong mga panakot at pagbabanta ni Nagase noon sa kanya habang siya'y pinapahirapan ng mga sundalong Hapon ay hindi niya nakalimutan. Matagal na panahon na pinag-isipan niyang ipaghiganti at papatayin ito. Hinangad na patayin ni Lomax ito noong sila'y nagtagpo noong mil nobesyentos nobenta y tres, mahigit na kalahating siglo pagkalipas ng digmaan. Ang kanilang pagtatagpo muli ay bagay na nagsimulang sumibol noong nabasa ni Lomax sa isang ulat sa periodiko ang tungkol sa isang Hapon na nagngangalang Nagase na nagsisisi at nagdadalamhati sa kanyang mga nagawang paglalapastangan sa isang sundalong taga-Eskosya na kasapi sa Britanya sa nakaraang ikalawang digmaang pangsandaigdigan.
Napag-isip ni Lomax noon na siya ang sundalong tinutukoy ng nakasulat sa periodiko. Ang asawa ni Lomax ang sumulat kay Nagase. Siya rin ang nagsagawa at nag-ayos ng kanilang pagtatagpo. Nagkita ang dalawang dating magkaaway sa tulay sa Thailand. Ang tulay na ito ay siyang nagamit sa isang pelikulang ginawa sa kanluran noong mil nobesyentos nobenta na pinamagatang Ang Tulay sa Ilog ng Kwai o The Bridge on the River Kwai. Noong nagkita sila, bumati na yumuko si Nagase kay Lomax. Formal na kinamayan ni Lomax si Nagase at binati niya ito sa salitang Hapon. Magandang umaga sa iyo, Ginoong Nagase. Kumusta ka? Nanginginig noon si Nagase na umiyak at nagsabi, Ikinalulungkot ko, ikinalulungkot ko ng labis, ikinalulungkot ko ng labis-labis. Ramdam ni Lomax ang katapatan ng kanyang nasilayang damdamin ni Nagase, na ang taimtim niyang mga salita at paghingi ng patawad ay nagmula sa kaibuturan ng kanyang puso. Sa mga sandaling iyon, pumasok sa isip ni Lomax na maging si Nagase ay nagdusa rin sa ibang wagas doon sa nangyaring digmaan. Naup- naupos ang kanyang masamang damdamin laban kay Nagase at pinatawad niya ito. Ang sabi ni Lomax, "Pumunta ako sa tagpuan namin na wala akong naramdamang anumang maganda para sa taong ito. Subalit, dahil sa kanyang napakababang loob na damdam kong puno ng katapatan, inilihis ko ang aking mapait na kaisipan. Sa mga sumunod na araw, nagkasama kami ng ilang beses, nag-usap at nagkaintindihan." Nangako sila sa isa't isa na magpatuloy silang magsusulatan at magbabalitaan. Ang kanilang pagkakaibigan ay nagpatuloy hanggang sa namatay si Lomax sa edad niyang siyamnapu't tatlo. Pagkatapos noon ng digmaan, naging pari at alagad ng Buddha si Takashi Nagase. Tinulungan niya ang alyansa na naghanap sa mga hukay na pinaglibingan ng mga sundalong alyansa at mga sibilyan sa digmaan. Palagi ito noong tumutulong sa mga gawaing pagsasaayos sa buhay ng mga taong natira mula sa digmaan. Nagpanata siyang nagsagawa ng kanyang makakaya upang mapagaan ang kanyang kalooban tungkol sa kanyang inakong mga kasalanan niya noong panahon ng digmaan. Nagpatayo ito ng templo para sa mga may paniniwala sa Buddha sa Thailand. Tumulong siyang nagpatayo ng mga paaralan at naging malakas siyang kritiko sa hukbong militar ng Hapon at ang kamag-anakang lahi ng emperor.
Noong siya naging pari ng Budismo, nagsisi siya ng labis at sinikap niyang makapagbayad puri at gumawa ng mga kabutihan bilang pagpatunay sa kanyang masidhing pagsisi sa kanyang pagkakasala sa digmaan. Nag-alay siya ng misyon ng pagsisisi sa Ilog Kwai nang humigit kumulang sa isang daang beses. Sa parte ni Eric Lomax, ang kanyang pagpapatawad kay Nagase ay nagpagaan sa kanyang kalooban. Kailangan na ang pagkaakaawa, pagkaaway ay mahinto na, sinabi niya. Hindi ko mapapatawad ang nasyong Hapon. Subalit napatawad ko na ang isang tao dahil sa kanyang makatotohanan at dakilang pansariling pagsisisi. Namatay si Takashi Nagase noong dos mil onse sa siyudad ng Kurashiki sa Okayama na bahagi ng Hapon. Sumunod ding namatay si Eric Lomax noong dos mil dose sa Berwick upon Tweed sa Northumberland, bahaging norte ng Inglaterra.